Nice, but it is hot. <laughs> I know it is hot. It's nice, huh?
Pizza. Omelette.
Hello mga kadudes, good morning. Today is Wednesday and it's December 25. Merry Christmas to all of us mga kadudes all over the world. Huy! So ayun, today is Wednesday and hindi ko pa alam kung anong lulutuin ko. Konting update lang mga kadudes. Nandito na naman yung bagong kasal. Dito siya natulog. 3 nights na siya dito. I don't know what happened, kung anong nangyari sa kanila. Siguro yung asawa niya is pumunta din doon sa bahay ng nanay niya. And then siya pumunta din dito sa bahay. Si Kunoto ay nagising na yung kanyang daddy. Look at her. Look at her nyash. Nyashi, nyashi. Nanghingi ako ng recipe ng turkey. Kaya pa rin tita ko dahil siya lang naman yung kakain. Siya yung kakain. So, siya yung mag-decide kung anong gusto niya kakainin. So, 4 days na akong walang tanong sa kanya kung ano yung gusto niya kainin. Ako yung nagde-decide. So, ngayon ay gusto kong siya yung mag-decide para sa kanyang sarili. So, inshallah, mag-reply siya sa message ko sa WhatsApp. Sinend ko yung picture ng turkey na binili na kanyang tatay kahapon. Bumili siya ng half lang naman, hindi buo. So, madami akong ano, nag-check ako sa TikTok ng mga recipe ng turkey. Pero hindi ko alam kung alin doon yung gusto niya. So, it's better na siya yung mag-decide kung anong gusto niyang luto doon. So, mag-antay lang muna ako until si madamdamin ko is hilik na hilik doon sa may sala. Kakainom niya ng, uminom siya ng coffee. Tapos pagkatapos nun, bumaba kami ng linis. Pagbalik namin dito sa taas, wala na, knockdown ang person. Tulog na tulog. So, nagising yung madamdamin ko kasi nagising yung asawa niya. Sumigaw siya ng, ano, gawin mo ako ng breakfast! Uy, sinong kayang kasuntukan nito sa ano niya, panaginip niya? Ba't sigaw ng sigaw? Sabi niya, gawin mo na ako ng breakfast! Uy, <laughs> ba't ganun? So, nagpagawa siya ng ano, cheese with tomato and ano yun? Bagdonis. Tapos wala kaming samuli, kaya nag-decide siya ng another recipe ng pagkain niya today. Meron na kaming ano, kubos. Oh my God. Ganyan yan siya kapag ka tulog siya, tapos bigla siyang nagising. Parang wala pa siya sa sarili niya. Sige, gano'n ka ng breakfast? Uy! Ano yun?
Yung kanyang request, tomato and ano to? Tawag dito, parsley sa English. Pero sa Arabic is bagdus. Tapos etong cheese. Yung ginagamit talaga is hindi siya cheese. Ano siya? Labna. Pero wala kaming labna. So, ito yung choice niya. Ayan na yung ginawa ko. Tapos, ito yung kubos. Tapos, yung shahi naman na is hindi pa siya tapos. Ito, ibibigay ko muna kay madamdamin ko bago lumamig yung kubos. So, babalikan ko na lang yung kanyang shahi. So, ayan, dinalawang cup ko na. Isa kay madamdamin ko, isa kay babahot ko. Tapos, ito yung lutuan namin. Kasi may chef kami dito kapag ka, ano, pagkatapos ko dito sa kusina, alas 11, aakyat na ako. So, pag wala ng tao dito sa kusina, may papalit sa akin. May chef na papalit sa akin. Hanggang umaga. Tapos, mga alas 8, tulog siya. Hanggang hapon. Tapos, nagising siya. Tapos, yan yung ano, everyday night routine ng person dito sa bahay. Kapag wala ako dito sa kusina, luto niya siya ng luto as in, kalkal ng kalkal sa freezer. Kung ano yung makikita niya, lulutuin niya. So, ito yung kalat na iniwan niya. So, ayan, yung itong konti lang kay Babahot, itong isa kay madamdamin ko. Ay, hahatid ko na. And make egg omelette with kubus. New recipe. Tinanggalan niya ng oil kasi nag-excess yung oil. <laughs> Wow! Sugar chili. Pizza. Ketchup.
You. Thank me later. You have had? It's nice, but it is hot. <laughs> I know it is hot. It's nice, huh?
Pizza. Omelette! Kubus omelette.
<laughs>
Si Babahot mga kadudes ay naghingi na siya ng kanyang dinner. Ang oras pa natin ay alas 8 pa lang. Medyo maaga pa. Pero magdi-dinner na siya. Pinainit ko lang yung aking niluto kanina for lunch. Ano siya kanina pero konti lang. Kain.
Yan yung ano niya, esh, and then ito ay kusa salata har. Tapos, andun na yung ano niya dun, onion and garlic niya sa may sala. So, bibigay ko na sa kanya at nang matahimik na. Ito mga kadudes, pagkabigay ko ng pagkain, nagpagawa siya ng kanyang juice. Every night po ito. Yung pinaglalagay ko dyan ay itong ahmar, tut aswad, o tut azrag, o pineapple. And then, meron po yung harangkash. Di ko alam sa atin kung ano yung harangkash. Tapos, meron ako dito celery. Hindi ko na tinanggal yung dahon. Kasi maano din naman yan. Ano siya? Nakita ko na mga kadudes. Ito, tapos isa pang cup para dito. And then, let's go sa sala. Tapos na. Kasi masha Allah.